Hello guys, welcome to Calvin eighteen YouTube channel. So ang topic natin ngayon is about uh, rejections encountered sa pagpa-file ng S S S Maternity Online Reimbursement. So kung nandito ka sa tutorial na ito dahil ikaw ay naka-experience ng rejection nung inyong maternity online reimbursement. Ito po ay para sa mga employer na nagpa-process ng kanilang reimbursement. So, itong tutorial na to is ano lang siya, uh, sharing ng mga enca- na-encounter ko sa pagpa-file namin ng maternity online reimbursement. <clears throat> So, kung bago ka lang sa aking channel, so hinihikayat ko na sana ikaw ay mag-subscribe para marami kang matutunan dito sa channel ko. Okay? So, let's start. So, itong mga i-share ko sa inyong tutorial is, uh, ito yung mga na-experience ko during uh, sa pagpa-file ko ng uh, maternity online reimbursement. Dahil wala na ngang uh, manual reimbursement uh, process. So, ito yung mga ano lang, sample ng mga rejection na na-encounter ko personally. So, una, ito, uh, kapag kayo ay uh, nag-submit, possible ang pinakamabilis na reply nila is pwedeng one day, two days, three days, ganyan. So, let's say example ako, nag-submit ako last October twenty-six. Tapos, nag-reply agad sila ng rejection nung October twenty-eight. So, kapag sinabi nating rejection, ibig sabihin nito, uh, pwede ka ulit mag, uh, mag-refile kapag na-comply mo yung kanilang reason. So, ang i-email lang ni S S S sa inyo kapag nag-file kayo is ito. So, unang reason ay ito, rejection of uh, M V R A. So, ito ay system generated.
Sasabihin niya is, we regret to inform you that your maternity benefit reimbursement application has been rejected by S S S. Please take note of your transaction details below. So, mayroon siyang transaction details. Binura ko lang siya. Name of employee member. Yan, binura ko lang din for confidentiality. Tapos, yung date submitted, nag-submit ako ng October twenty-six. Tapos, October twenty-eight, nag-email si S S S. So, ito yung number one reason niya. No maternity notification submitted for the employed or separate member prior to date of delivery. Um, ito, nung nag-submit uh, ako ng reimbursement, ang inattach ko lang kasi ay yung birth certificate. Tapos, may dinagdag pa siya dito is under proof of birth, upload P D F file of proof. This is a system-generated email. Please do not reply. So, ang ginawa ko dito, una, uh, chinek ko muna yung uh, birth certificate. Tapos, chinek ko rin kung uh, meron akong uh, maternity not- notification nun or yung M A T one. <clears throat> Chinek ko muna kung meron ako sa online. After that, uh, nakita ko naman na meron. So, nag-comply na lang muna ako. In-scan ko ulit yung uh, ibang docs, itong no maternity notification. Okay, sinubmit ko yan. Tapos, uh, in-attach ko lahat. Then, nag-refile ako. So, sinend ko yan. Okay? So, ang status na ngayon yan is okay na siya. So, basta uh, meron silang reply at meron silang reason, i-refile nyo lang yon. Mare-reimburse nyo din yon. Next na na-encounter ko na reason ay ito. So, part or portion of the submitted document is not visible. So, please rescan the document and refile the claim. So, paalala lang, kapag uh, nag-i-scan kayo, kailangan double check nyo kung visible yung mga information doon. Dito kasi na-encounter ko dito, kaya ito yung uh, ano niya, uh, reason niya is dahil uh, yung binigay sa akin na certified true copy ng birth certificate is medyo malabo. So double check nyo din yun kapag nanghihingi kayo ng docs sa inyong empleyado. Kailangan cleared yung copy. Okay? So para hindi tayo nasasayangan ng oras kapag nag-file tayo ng reimbursement. So sabi ko nga, uh, after ko makomply ito, nire-scan ko ulit, then nire-file ko. So ang status ngayon is okay na siya. Na-approve na agad.
Then, pangatlong reason na aking na-encounter sa pagre-reimburse ng maternity is ito, submit child's birth, uh, child's certificate of live birth issued by uh, Philippine Statistics Authority. Ang uh, na-encounter ko naman dito nung chinek ko yung uh, local civil uh, registry na sinubmit ni uh, employee, ano, nung dinouble check ko is wala siyang mga pirma ng uh, civil registrar. Tapos, certified true copy naman siya. Pero, ingat po kayo sa pag-upload kasi minsan kasi uh, depende sa nag-check sa head office nitong uh, ano, itong online kasi meron silang mga ano dyan, uh, approval hub, kung anong approval sila. So, mabusisi talaga sila. So, dito, ang ginawa ko is ni-required ko si employee na mag-provide ng P S A. Okay? So, ayan, nakapag-provide naman agad siya. Then, uh, on process pa ngayon. Yung, ito, aantayin ko kung uh, ano, maa-approve na. So, ganun kahigpit. Kailangan yung birth certificate talaga na binibigay ni employee ay certified true copy from City Hall. Okay? Kung wala, ito, nire-require nila yung P S A. Okay? Next na na-encounter ko ay uh, ito naman, uh, unable to open the attached file document. Please refile maternity claim. Ito naman, uh, hindi ko alam bakit uh, ganito yung reply niya, pero okay naman yung docs. Pero nung, nung ano, nung dinouble check ko, hindi siya nakasave as P D F. Siguro doon sa pag ano ko yun, pag-scan ko, tapos hindi ko siya na-recheck. Pero dahil uh, siguro nung, nung dinownload nung uh, nag-check nito from S S S ay uh, hindi siguro nila na, hindi siguro aware or wala silang Adobe doon sa computer nung pag-check. So ginawa ko lang dito is ni-refile ko lang. Then okay na siya.
Then next is, uh, ito, yung reason din. Submitted child certificate of live birth has no signature of the local civil, civil registrar, registrar, personnel of the office of the civil. So, ito pa yung reason ng uh, kaya na-reject is nung dinouble check ko yung birth certificate, yun nga, walang pirma dahil original documents or original birth certificate yung binigay ni employee. So, pinag-comply ko ulit siya ng panibagong uh, birth certificate na may pirma nung local uh, civil uh, registrar, registrar nung kanilang uh, city hall or municipality hall. Then, uh, ito pa, yung reason is submit child certificate of live birth or death duly registered with the local civil registrar or issued by Philippine Statistics Authority. So same lang ito sa mga ano sa isa kanina. So hindi maayos yung hindi maayos yung birth certificate na binigay ni employee. So ni-refile ko lang din. Then next, so if ever man na successful yung uh, ating in-upload na reimbursement, ito po yung i-email naman ni uh, S S S. So ito, we are pleased to inform you that your maternity benefit reimbursement application has been approved by S S S. So ito na siya, nakalagay lang yung date submitted, date approved, tapos yung amount benefit. So dito sa sample ko, ito yung amount of benefit niya. Ganun lamang po kasimple yung reimbursement ng uh, maternity. So kung napansin nyo, nag-submit ako ng October twenty-seven, na-approve agad siya one day. Okay, October twenty-eight. Ganun lang po kabilis nung uh, pag-approve. Then, uh, meron din namang time na yung <clears throat> pagpa-file is uh, minsan offline, minsan mabilis, minsan naman kahit maghapon ka nang nagpa-process, ano pa rin siya, offline. Pero ang time kasi na ginagawa ko is yung uh, after working hours ako nag, ano, nagsasubmit. Tapos maagang maaga sa office, ganyan. Kapag may time naman sa gabi.
Ayan, kapag ano lang, tiyempuhan nyo kapag kokonti lang gumagamit ng portal. Mabilis lang po talaga siya. So kapag may mga katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo and then willing po akong sumagot sa mga katanungan nyo. Then huwag nyo po sanang kalimutan na mag-subscribe para makatulong kayo sa goal ng channel na ito. So maraming salamat and God bless.